Frozen? Ano ba?
Siguro. Ito kasi nang dati itong una, kanan. Matagal na siguro, mga ilang taon na, mga nasa 10 taon na siguro.
Bakit ano ka ba? Anong nangyari sa'yo?
Nag ano, nabali po ito.
Ayun ang sinasabi ko.
Tapos nung naliligo kami, nagsi-swimming kami, sabi nung kumpare ko, "Pare, itos mo ako." Di nag-dive siya, ginanong ko, biglang parang, oo, parang may napatid na ano na sobrang init kahit nakasawsaw na ako sa swimming pool, ang init pa rin.
Eh, may fracture ka mo before eh. Baka kumilos. Ligaments yun.
Oo.
Ligaments.
Tapos ayun, ginalaw ko, akala ko bumalik ulit, nabali ulit, hindi naman. Tapos di ko hanggang kumikikirot. Ngayon hindi na kumikirot 'to, tapos dito naman lumipat.
Tingnan ko nga.
Ang sakit na 'to, parang ewan ko, parang mas payat na.
Tingnan ko nga yung ano. Saan yung nabali yung to?
Bato.
Oh, ito. Makakapao kasi yan eh. Dito kasi dudulas lang yan pag walang putol. Ito, oh, may kalso. Yan oh.
Oo, opo.
Yan. Pero maano naman na. Nagpatong na.
Ano 'to, eh, mga 4th year high school pa lang ako no'n.
Wala na, nagpatong na, magaling na.
Opo. Mm.
Pero ngayon, ito ang masakit sa mga dugtungan.
Opo, yung kaliwa ko ay, master, yung hindi nawawala yung kirot.
Hindi nawawala ang kirot.
Opo.
Diabetic po ba kayo, sir?
Eh, hindi ko alam, hindi naman ako ano siguro.
Hindi mo alam, pero hindi ka pa nagpatek.
Hindi pa ho.
Yes. Hindi naman frozen, pero makirot.
Oo.
Okay, buti na lang, hindi frozen. Mas maganda yung mga ganitong kaso eh. Madali lang yan.
Mm.
Kumpara sa mga frozen. Talagang masakit pag frozen.
Oo. 'Pag nagmamaneho ako hindi ko naman gaanong naano, pero yung ang ano masakit na yung matutulog na ako.
Pag nakahiga kayo ganon,
Oo, kahit na kung anong ganyan, pagka yung nangangawit gano'n, ayun masakit yung igagalaw na, 'pag lalo 'pag nakahiga ako.
ibig sabihin wala sa tamang position to.
Lumalagutok nga, master, pag kaya yung ginaganon ko.
Wala yan.
Parang nag-ano.
Iangat lang natin yan, bumaba lang yan siguro sa pagtatrabaho niyo. Straight lang. Yan. Tayo ka. Hubarin mo tong susi. Tapos yung sapatos mo.
Tihaya ka, sir. Sino yung may-ari ng nasa gilid niyo, Roy? Yung
Saan tayo magkano lang nabili? Nakailang pasa na kasi yun.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Tsaka lang. Nandiyan pa ba yung matanda no sa likod niyo doon dati?
Sino na
Nakatira ron, ano pangalan nun?
Master, yan din pagka may lumalakad ako, parang may biglang matutumutusok eh, yung ito kanan ko na ito.
Pipitikin ka rin. Pwede tissue, Roy?
Tanggalin ko medyas. Tubig.
Okay, relax lang.
Parang ako naman.
Okay, sir, upo ka. I would die for you. Apat na lang, Roy, lima.
Dami.
Ha?
Dami pa tao.
Aning naman sana kung hindi dumating yung
Okay. Huwag mo nang babasahin ngayon, ha. Yun lang yan. Humiga ka muna ng patigil. Subukan mo muna. Yung mga inaangat-angat mo. Para malaman natin kung sumakit ba o ano. Oh, iganon mo. Yan, oh. Oh.
Medyo may ano pa rin dito, masakit pagka nagaganyan. Kaya lang, ewan ko lang pagka ano.
Medyo na lang o ano?
Oo. Medyo ganun pa rin yung pare, pero hindi ganong ano na. Yung may, parang may ano siyang ganyan, oh, yan, oh, yan. Pag, ano siya.
Sige, upo ka. Gusto ko masubukan lahat para hindi kayo magsisisi pag ano.
Aray.
Check.
Yun, wala na. Medyo ano.
Oh, yan ang gusto ko. Pagka napahinga pa yan, sir, mas lalo pa magsusubside. Okay?
Opo.
Thank